Puro under chassis muna tayo. Wala tayong top overhaul, overhaul, tr- troubleshoot.
Yan, yung binibidyo ko na yan mga mix mga par, no. Shock ng Volkswagen yan, mahirap makabili saan, kahit saan auto supply. Ayan, kitang kita nyo, tinanggal namin. Ngayon, wasak na yung oil seal. Wala nang ano yan, wala nang oil sa loob, makalampag na. Grabe ang kalampag. Polo Volkswagen yan. Ayan, mapapansin nyo na yan. Natanggal na yung mga spring. Ayan na siya, oh. Wala na talaga. As in wala na eh, walang mabili. Ngayon, pansinin nyo mga mix mga para itong pinabili namin dito sa may-ari. Shock yan ng ano, ng Honda City. Basta kaparehas ang taba niya, pwede na yan. At saka parehas ng baso-baso niya, parehas yung tangkad niya, kahit matangkad ng konti. Ayan, makikita nyo, talagang tinanggal namin yung mga bracket. Gagayahin namin yung shock na luma. Kabitan ng stabilizer, susuotan ng mga preno, mga sensor. Huwag na huwag yung gagawin mga mix mga par yan ha, kung wala yung buong loob nyo ha. Kailangan bago nyo sirain ng isang shock na pwedeng i-conversion sa isang sasakyan, ay yung talagang buo ang loob nyo. Huwag nyong gagayahin tong ginagawa namin. Kasi talagang sugal to sugal. Pero marami naman na kaming ginawang ganito, mga conversion sa mga shock. Basta kaparehas lang yung taba niya. Ayan, mapapansin nyo, ayan, oh, natanggal na yung isa. Yung, ayan yung bago. Pero bago rin yung katabi niya. Yan, yan, bago rin yan. Natanggal na yung ano, mata, na tinatanggal na yung pinaka pakalupkop ba, yung bakal dyan sa baba. Pati yung ini-explain ko na yan, yung kabitan ng stabilizer. At konti lang naman ang taas niyan, konting-konti lang. Kaya pwede nang i-convert, i-convert yan. Kahit saan shock yan, basta importante, yung shock lang ang kunin nyo, yung spring, balik nyo yung spring. Kung ano yung bracket dun sa kabila, yung pinagtanggalan yung shock, Yun din yung ano nyo, i-spot nyo lang naman, wag nyo lang hayaan na mabutas. Kailangan ang gamit nyo yung mga M I G weld lang, wag yung mga welding. Pwede rin yung welding basta diskarte nyo na kung mapadikit nyo yung mga bracket. Bracket lang naman ng mga hose ng mga preno. Bracket lang naman ng mga sensor yun pagka may mga A B S na sensor na nakalagay. Ayan. Mapapansin nyo mga mix mga par, dalawang bago yan, sisirain lang namin yung mga bracket niya. Kukunin lang namin talaga yung shock kasi dalawang shock nito left and right ng Volkswagen ay sira na talaga. Ayan. Yan lang naman yung under chassis natin na wala tayong mabibili basta-basta ang shock ng mga Volkswagen Polo, lalo na yung mga modelo. two thousand fifteen to, medyo sari-sariwa pa. Kaya ganyan ang gagawin natin. Oh. Mapansin nyo yan. Tinanggal namin mga yan, oh, yan. Ayan. Tapos isusuot lang kasi, pasuot kasi yan, walang bracket. Yung Polo na yan, yung Volkswagen Polo. Ayan, mapapansin nyo mga mix mga par, tapos na yan. Tapos D I Y pa kami dyan sa spring. Alambre lang yan. Para ma-press yung spring kasi wala kaming gamit na pampress eh. Ayan, okay na. Ayan na siya, mapapansin nyo ay babay na Volkswagen.